Mga boss, live tayo ngayon. Yan yung mga hunters natin dito sa ano, Puelay Villasis. Yan sila.
Zone 7.
Zone 7 daw po ito. Ito po yung ano, yung Tapat daw po ng tower.
Sa may tapat ng tower.
Yung ano. Yun yung tower po. Tapat ng tower tayo. Yung mga hunter natin. Boss, awan nita. Ito kailangan ito. Dito. Apo.
Aji biya sa Sa buaya.
Alamon. Nakita ni ko ah. Nakita ni Mamam tatay. Ni Mamam aji nakita ka na aji nating mo. May kabila. So, tama ka mo kaya eh. Ni Mamam aja muna kaya eh. Nakita nagtatay ka eh. Pasimple ni Mamam nga kwa. Ano nakita? Oh, ito yung mga hunter natin, mga boss, oh. Ang sasaya nila, oh. <laughs> Oh. Brother, makibuya ka. Ano, amo yo jiwa kon page ko ng pay.
Like mo lang tayo.
Sige, thank you, thank you. Dito tayo, mga boss, dito sa tower ng ano, Villasis, yun yung tower nila. Sa Puelay. Yan. Mga hunters natin. Hunters ng Puelay, Villasis, Zone 7. Nakita nagtatayante so aji nang ikabila ka aja eh. Sante, yan po yung nakahawak ng kahoy po yan. Siya po yung nakakita sa akin kanina. Tinanim ko.
Malay ko, nakita talaga nakatuga.
Aji, boss, papel mo lang ay.
Wing. Kua, papel, ada sticker na, aji sticker ko kasla aji ni. Aji anti kua. Tas ada kwarta na kan kua. Aji grocery, aji anti box.
Bato yan, ya!
<laughs> Oh, gabi na tayo, mga boss, oh. Gabi na. Mga hunters natin, oh. Okay lang na sila doon. Naka-follow na kayo sa akin, natin hindi pa. Naiwan? <laughs> Follow dak, ito na makita yung aji ng ikabila. Ito yung pangalan ko. Ito. Ito, yan.
Mga boss, cut muna natin yung ano, yung video. Nakakuha tayo video. Yan.